Alam nyo ba kung paano mag-pruning? Hello mga ka-agri! Sa video na to, magpupruning tayo dito sa aming backyard kitchen garden. Ipapakita ko sa inyo kung paano mag-pruning ng iba't ibang klase ng gulay. Coming up! Ang pagpupruning po, yan yung pag-aalis natin ng parts ng isang halaman para sa iba't ibang reason. Una, alisin po yung mga dahon na may mga sakit. Pangalawa, alisin din yung mga parte ng mga dahon na hindi niya kailangan para mag-focus siya sa pagpaparami ng bulaklak at eventually maging mga bunga. Nandito po tayo ngayon sa aming backyard kitchen garden. Iisa-isahin po natin yung mga crops para mapakita sa inyo kung paano ginagawa yung pagpopruning. So simulan natin dito sa gate ng aking garden. Ito po yung mga kangkong na nakatanim dyan sa plastic container. Ito pwede natin siya i-prune para kumapal ng kumapal. Since nakatanim siya dyan sa container, hindi siya makagapang tulad sa ground na talagang kumakapal. So dito, ang gagawin natin, aalisin natin yung pinakatalbos. Ito, yan o. Pag pinutol nyo po yan, ang mangyayari dyan, itong mga nodes, yung parang balikat, kung saan tumutubo yung mga dahon, dyan po tutubo yung panibagong sanga. Parang ganito, yan o. Pinutol siya dyan, nagkaroon siya ng dalawang sanga. So, dumadami siya ng dumadami. Tapos, dito sa kangkong, minsan po tinutubuan na siya ng bulaklak. Ayan o. Kailangan wala siyang bulaklak. Alisin natin yung bulaklak na yan para mag-focus lang siya sa pagpuproduce ng mga dahon at marami tayong maha-harvest. Kahit dyan lang siya nakatanim sa container, ito ay 5 liters, 1 gallon container. So magiging mayabong pa rin, no? Marami kayong ma-harvest na dahon. So yung mga kangkong na yan, napitasan ko na kaya may mga putol na yung mga dulo. No? Ilang harvest na rin yung nagawa ko dito. Nagamit ko na siya sa pagluluto. The next, itong ating malunggay. So, yan. So ito po pinuprune ko din para hindi siya tumaas ng tumaas. Kasi pagka mataas na, mahirap na siyang pitasan. Kaya ang ginagawa ko po, pinuputol ko, no? Ito yung mga unang putol niya. Yan, kaya medyo mababa, no? Kung hahaba man yung kanyang puno, madali siyang maabot. So makakapitas tayo ng mga dahon. Pwede nyo pong putulin yan hanggang dito banda kung gusto nyo talaga siyang mababa lang, no?
Ito kasi medyo tinaas ko mga more than 5'5" ata yung taas niyan. So para matalian ko rin ng mga trellis, no? Kaya medyo mataas. Parang ginawa ko ng poste itong malunggay. Kung sa tingin niyo po very interesting yung topic na to, pa-cultivate naman ng like button. Then, eto, dito naman tayo sa herbs. So ito po yung basil. Ito. So ito po, nagsimula siya dito sa pinaka niya, isang diretso lang siya. So ginawa ko, pinutol ko siya dito. Nagpruning ako dyan, kaya nagkaroon siya ng dalawang sanga. Then nung mga ganyan na siya kahaba, pinutol ko siya ulit. Ito. Then after nun, pinutol ko siya ulit. Ito, bagong putol. Ito rin. So nangyari, from isa, naging dalawa. Pagdating dito, nagsanga siya ulit, dalawa na naman. Ito, ganun din. So dumadami siya ng dumadami. Nagmumultiply siya ng by 2, no? Times 2 times 2 lagi. So ngayon, ito na siya. Yan. Ito yung kanyang talbos. Pwede ko siya ulit i-pruning. So tatanggalin natin itong talbos. Pag tinanggal natin yan, ito, yan. Pag tinanggal natin yan, tutubuan siya ulit dito sa balikat niya ng panibagong sanga. So magmumultiply na naman. Then ito, alisin din natin lahat ng talbos. Yan. Para kumapal ng kumapal. So kahit isang puno lang, dadami ng dadami yung kanyang sanga, kakapal ng kakapal yung tanim ninyong basil. So yan po yung isang technique para mapalago natin yung basil. So yan po yung minimum na tinutubo niya. Pero minsan, mas marami pa dyan yung tumutubong sanga. So tulad dito, ayan o. Actually, meron na siyang dalawang sanga pero may tumubo pa na panibago. So kumakapal siya ng kumakapal. Basta wag nyo lang po hahayaan na magkaroon siya ng bulaklak tulad nito. Yan, kasi hihina na yung kanyang pagdadahon. Tapos papangit na yung kanyang dahon. Ito, hinayaan ko po siyang magbulaklak kasi kukunan ko siya ng mga seeds. Ito. So yung ganitong tuyo na nabulaklak, yan, pwede natin siyang kunin. Tapos ibudbud nyo lang po sa lupa na nakakultivate. Tutubo na dyan yung mga basil. Next, dito naman tayo sa kamatis. So itong kamatis, kung makita nyo po malinis dyan sa baba, pinupruning ko po talaga yan. Kasi itong lower part, ayan, mabilis siyang kapitan ng mga sakit na mga fungus kasi malapit siya sa ground. So kapag ka umuulan or nagdidilig, tumatalsik yung tubig, yan, nahahawa at nagkakasakit yung mga dahon. So inaalis ko siya. Yan, malinis po yung mga lower ground na kamatis. So para po maka-penetrate yung hangin, yung airflow, mabilis matuyo yung surface at hindi siya pamahayan ng mga fungus. At nakaka-penetrate na rin po yung sunlight direkta dyan sa surface.
Kaya less yung problema natin sa fungus. Ayan, lagi nyo lang po i-check. Ayan, pag may mga sira, tanggalin nyo lang. Tapos, kung nagupit nyo na, huwag nyo pong hahayaan na nakakalat. Kailangan po i-dispose natin na maayos, ibaon sa lupa or sunugin para kung may sakit man yan, hindi siya makahawa dun sa inyong garden. Tapos, yung isa pa na pinupruning natin dito sa kamatis, yung suckers. Ayan o, ito po yung suckers. So, ito maliit na to. Yan. Although nagbubulaklak tsaka nagbubunga siya, pero hindi po ganun kadami. Tapos ang lakas pa niyan mag-consume ng nutrients. Kaya maliliit minsan yung mga bunga ng tanim natin. So kung ganito pa siya kaliit, pwede nyo lang siyang baliin. Yan o, i-twist nyo lang, medyo malutong pa. Ayan, tanggalin nyo lang. Pero kung medyo mahaba na siya, pwede nyo siyang itanim. Yung tinuro ko nakaraan, pwede tayong mag-clone ng kamatis gamit po yung mga suckers na yan. So nakakatulong din po itong pagpupruning natin para mabawasan yung mga dahon at mag-focus na siya dun sa pagpaparami ng bulaklak at pagpapalaki ng bunga. Kasi kung masyadong madami yung dahon, hindi po ganun kadami yung binubunga ng ating mga tanim. Pero depende pa rin po yan sa panahon, depende rin yan sa pag-aalaga, at depende rin po yan sa fertilizer na binibigay natin. Dito po sa alugbati, toppings naman yung ginagawa ko para dumami yung kanyang sanga. Ito, isang piraso lang po ito eh. Yung kulay violet. Itong kulay green, yan, isang piraso lang din. So, ito po nung lumalaki na siya, pinutol ko siya dito banda. Yan, kaya nagkaroon siya ng panibagong sanga, ito. Tapos ito, tumubo din yung isang sanga, meron pa dito. So, naging apat na agad yung isang piraso. Then, nakaraan ito, pinutol ko na yung talbos niya para tubuan siya ulit ng mga sanga. Itong isa, ganun din. Aalisin ko lang po yung pinakatalbos. Yan. Para tumubo din yung panibagong sanga. So, kahit isang puno lang siya, pwede siyang kumapal ng kumapal. So, ginawan ko siya dito ng trellis. Yan, nylon, para kumapal. So, pinagsama ko itong violet tsaka yung green para may choices tayo, no? Para iba-iba yung ating maha-harvest na alugbati. Dito naman po sa cherry tomato, ito ganun din. Nagtitrim ako ng mga dahon dito sa lower part para hindi siya pamahayan ng mga sakit, ng mga fungus. Tapos magkaroon ng airflow tsaka makapenetrate na yung sunlight. Then itong cherry kasi mabilis tong tubuan ng suckers. Ito, yan, may suckers na naman dito. Itong maliit na to. Ayan, oh. Ayan.
Tapos dito sa taas niya may isa pa. Ito, pwede natin to alisin para yung mga bulaklak na yan, ayan, mabuo. Para pantay-pantay po yung paglaki ng mga bunga. Kasi kung marami siyang mga suckers, kulang na yung mga nutrients na makakarating dun sa dulo, no? Yung mga bulaklak na yan. Kaya minsan tatlo lang, dalawa yung mga bunga dyan sa dulo. So, kailangan natin magbawas. So yan ang papakita ko sa inyo. Ito yung medyo nanilaw yung bandang ilalim ng mga dahon. Ayan, so nagkakasakit. So kailangan yan linisin. Ititrim ko mamaya para hindi magkahawa-hawa dun sa ibang mga dahon. Dito naman po sa talong, ito pinruning ko siya kasi payat ito nakaraan, tsaka hindi maganda yung pagtubo niya. So pinutol ko dito, tsaka dito sa taas. Ngayon, nagkaroon siya ng mga bagong sanga ito. Tsaka dito sa baba. Tapos ito, you know, tutubo na rin. Pero itong sanga na to, wala na yan eh. Tuyo na. So patay na yan. So para malaman natin na wala na, kutkutin nyo po ng kuko. Yan. Pagkukulay brown, ibig sabihin tuyo na. Pero pagkakulay green, yan, ibig sabihin buhay pa siya. Yan. So ito na siya ngayon, may mga bulaklak tsaka may mga bunga na. Ito. Yan. Tapos may mga bagong bulaklak pa dyan sa taas. So yan, ang inaalis natin dyan, yung mga sira na sanga. Tapos kung gusto natin dumami yung sanga niya, itatap pruning natin. Alisin natin yung pinaka talbos niya pagka medyo malaki-laki na para magsanga na magsanga. Pati po yung mga naninilaw na dahon, yung may mga patsi-patsi, yung TMV, Tobacco Mosaic Disease. Yan, very common po yan sa mga talong. Kailangan natin alisin yung ganong klaseng dahon kasi mabilis po yun kumalat, masisira yung mga tanim niyong talong. Itong sigarilyas, ito dalawang piraso. Pinaakyat ko muna siya dito sa trellis. Yan, dalawang puno po yan. Pagdating doon sa taas, pag nakaabot na yung pangalawa, doon sa pinakataas ng nylon, papagapangin ko siya ng konti, tapos aalisin ko itong talbos niya para kumapal na kumapal at dumami yung sanga nitong sigarilyas. Tapos sa sitaw, itong tanim natin sitaw, ganun din. Pag-akyat niya dun sa taas, pagagapangin natin ng horizontal, tapos aalisin natin yung talbos para kumapal din siya. Para doon siya magbubunga sa taas, nakabitin yung kanyang mga bunga. Itong pipino, same din yung gagawin natin doon sa sigarilyas tsaka sa sitaw. Sa taas na natin siya i-tatap pruning para kumapal ng kumapal. At nakabitin lang din yung mga bunga ng pipino. Dito naman po sa kalamansi, alisin lang natin yung mga dahon na may mga sira. Ayan o. Yung iba binabahayan na po ng insekto. Alisin po natin yan. Tapos, yung suckers, hanap po kayo ng sanga na irregular. Ito, tulad nito. Yan po. Yan, suckers po yan. Yan, minsan may mga tinik. Tapos yung itsura ng sanga, hindi siya bilog. Parang irregular shape. So, kailangan natin alisin. Nagbubunga po itong suckers na to, pero ano, tigas ah. Pero malakas siyang mag-consume ng nutrients. Kaya hindi rin balanse yung kanyang pagbubunga. Kumbaga, sayang yung mga nutrients na binibigay natin. So, yan po yung itsura niya. Ito. At may mga tinik siya ito. Yan. So, alisin natin yan. Dito naman sa bell pepper, ito maliit pa kasi. Pagka lumaki na siya at meron na siyang mga 8 to 10 na dahon, aalisin din natin yung pinakatalbos. Magta-toppings tayo para dumami rin yung kanyang sanga. So, ginagawa natin yan pagka may 8 to 10 na dahon para mas marami po yung chances na paglabasan ng kanyang mga bagong sanga. Kasi kung ito pa lang puputulin natin, so ang nodes po nito, isa pa lang, dalawa. So dalawa lang yung pwede niyang tubuan ng sanga. Pero kung 8 or 10, mas marami. No? Pipili siya kung saan siya tutubo. Dito po sa okra, hindi na natin siya itatoppings kasi kahit isang diretso lang yan siya, tuloy-tuloy naman po yung pagbubunga ng okra. Tumutubo po yung okra dyan sa mga bagong sanga. Pero pag once na nagkaroon na siya ng bunga doon sa nodes na yon, dyan sa pinagtubuan ng dahon, hindi na dyan lalabas yung panibagong bunga. Doon lang sa mga bagong dahon. So yun, pwede natin itrim ng itrim yung mga dahon sa lower part para yung matitirang dahon, yun lang yung nasa taas, doon lang din po tutubo yung mga bunga. Itong Brazilian spinach, ganun din. So inaalis ko yung talbos niyan. Ginagamit ko na sa pagluluto. Tapos kumakapal siya ng kumakapal. Yan, so medyo makapal na yung ating Brazilian spinach. Pero <laughs> natabunan siya ng cherry tomato natin. Mas mabilis lumago itong cherry. Pero ayusin ko yan, itatali ko sa trellis para hindi siya sumukal dito sa center aisle ng aking garden. Itong sili na to, itong labuyo, ang daming bunga. Kaya lang, ang pangit ng kanyang dahon, laging naninilaw, parang may sakit yung mga dahon. Dahil po yan sa ibon, sila yung nakakapaglipat ng mga sakit.
Yan na po yung napansin ko dito sa mga labuyo. Pero pag nilalagyan ko siya ng net, bumabalik unti-unti yung ganda ng dahon. So ito baka i-cover ko lang ng net para hindi puntahan ng mga ibon. Kasi kinakain niya yan, no? Yung mga bunga. Kaya lang baka meron siyang nadadapuan na ibang sili na may sakit kaya nahahawa yung tanim natin. Dito naman sa pechay, hindi natin kailangan mag-pruning kasi dahon yung ating hina-harvest. Pag nag-harvest lang, doon tayo pwedeng magbawas ng dahon. So ang inaalis po dyan para cut and grow yung method, alisin natin yung pinaka matandang dahon. Yan yung una natin pipitasin. Hayaan nyo lang po na tumubo ng tumubo yung kanyang bagong dahon. So yan, sa ganyang paraan, tuloy-tuloy yung pag-harvest nyo ng pechay. So ito po, ilang piraso lang yan, 8. Ang gagawin ko dyan, cut and grow lang. Kahit 8 lang yan, marami tayong ma-harvest dyan pag malalaki na sila. Sana po nakatulong sa inyo yung pinakita ko sa inyong pagpupruning para alam nyo kung ano yung mga dapat alisin sa ating mga tanim, no? Yung mga iba't ibang klase ng gulay. Kung sa tingin nyo po nakatulong yung information na to, palike naman. And sana po tulungan nyo kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!